Ngayong araw, may napakalaking balitang dapat mong malaman naipasa na ang bagong batas na babago sa paraan ng pagreretiro ng libu-libong Pilipino. Totoo yan, simula Nobyembre 10, 2025, mag-iba na ang SSS Early Retirement Rules, at kung ikaw ay isang miyembro o malapit nang mag-retire, maaari kang direktang maapektuhan. Maraming nagulat dahil ang mga pagbabago na to ay hindi lang tungkol sa edad ng pagreretiro, kundi pati sa qualification, benepisyo, at paraan ng pag-claim ng iyong pension. Ibig sabihin, kung dati ay sigurado ka na sa matatanggap mong monthly pension, ngayon baka kailangan mong mag-adjust o magplano ulit. Ang tanong, mas mapapadali ba talaga ang pagkuha ng early retirement? O mas mahigpit na naman ang mga bagong patakaran ng SSS? May mga nagsasabing ito raw ay para tulungan ang mga miyembro, pero may ilan din na nag-aalala, baka mas marami ang mawalan ng karapatan sa early retirement kaysa sa matulungan. Kaya huwag kang aalis, sa video na to, ipapaliwanag natin ng malinaw kung ano ang laman ng bagong batas, sino ang tatamaan o makikinabang, at ano ang dapat mong gawin bago pa dumating ang Nobyembre 10, 2025. Kung gusto mong malaman kung pasok ka pa rin sa bagong rules, i-like mo muna ang video para mas marami ring makaalam sa importanteng update na to. Alright, tuloy tayo, dahil kung totoo nga ang mga detalye ng bagong batas na ito, magbabago ang buhay ng libu-libong Pilipino na umaasa sa AIA bilang sandigan sa kanilang pagtanda. Hindi ito simpleng adjustment lang sa retirement age o benefit, this is a system-wide reform na magtatakda kung sino ang qualified, gaano kalaki ang makukuha mo, at kailan mo ito pwedeng simulan. Ngayon, bago tayo magpanik o magdiwang, unawain muna natin ang core ng batas na ito, kasi dito malalaman kung ikaw ba ay makikinabang, o ikaw yung posibleng maipit sa bagong rules. Ayon sa mga ulat mula sa KAEA at sa mga mambabatas na nagpanukala ng batas na ito, layunin daw nitong ayusin ang sustainability ng pension fund. Sa madaling sabi, gusto nilang siguraduhin na kahit ilang dekada pa, may sapat na pondo para sa lahat ng retirees. Sounds good, di ba? Pero sa kabilang banda, may catch: para mapanatili ang pondo, kailangan nilang baguhin ang paraan ng pagbigay ng early retirement. Kaya simula Nobyembre 10, 2025, iba na ang computation ng early retirement benefits. Dati, maraming miyembro ang nakaka-avail kahit medyo maaga pa silang magretiro, basta natugunan ang minimum contribution years. Pero ngayon, mukhang bibigyan na ng priority ang mga miyembrong may mas mahabang kontribusyon at mas stable na payment record. So ang tanong, paano kung intermittent ang hulog mo? Paano kung nagkaroon ka ng gap sa contribution dahil nawalan ka ng trabaho o nag-migrate ka? Diyan papasok ang malaking pagbabago. Kasi sa bagong sistema, ang consistency ng hulog ay magiging isa sa pinakamahalagang basehan ng benefit amount. Hindi na lang basta ilang taon ka nang naghulog, kundi gaano ka ka-consistent maghulog.
At dito nagsisimulang mag-alala ang marami. Kasi karamihan sa mga VA, self-employed o voluntary members, hindi regular ang hulog. Minsan may gap ng ilang buwan, minsan taon. At kung yun ay magiging factor sa computation, posible talagang bumaba ang matatanggap mong early retirement pension. Pero teka, bago tayo tuluyang mag-alala, tingnan natin ang kabilang side. May magandang bahagi rin ang batas na ito. Para sa mga miyembrong consistent maghulog, malaking tulong ito. Kasi ang bagong rules daw ay magbibigay ng bonus rate o mas mataas na percentage sa monthly pension kung walang lapse sa hulog sa loob ng 10 hanggang 15 taon. So kung isa ka sa mga disiplina sa paghuhulog buwan-buwan, this law could actually reward you. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit ginawa ito. Sa loob ng maraming taon, napansin ng SSS na marami ang nag-e-early retire kahit hindi pa talaga financially ready. Ang ending, kulang ang natatanggap na pensyon buwan-buwan, tapos pagkatapos ng ilang taon, nagsisimula na silang magreklamo o umasa ulit sa assistance. Ang bagong batas na ito ay gustong baguhin yan. Gusto ng gobyerno na hikayatin ang mga tao na maghulog ng mas matagal bago mag-retire para mas malaki ang monthly pension. Kung tutuusin, may logic din yan. Pero ang issue dito, hindi lahat may kakayahang maghulog ng tuloy-tuloy. May mga nawawala ng trabaho, may nagkakasakit, may mga VA na hindi stable ang income. Kaya para sa kanila, parang unfair na maparusahan dahil lang sa hindi regular ang hulog. Isa pa sa malaking pagbabago ay ang minimum age qualification. Dati, pwedeng mag-early retire as early as 55 kung pasok sa contribution requirement. Pero ayon sa mga bagong dokumento, posibleng itaas ito sa 58 o kahit 60 depende sa kaso. Ibig sabihin, kung plano mong mag-retire next year at ikaw ay 55, baka kailangan mo pang maghintay ng ilang taon. Ito ang parte ng batas na ngayon pa lang ay nagdudulot ng diskusyon. May mga nagsasabing tama lang dahil tumataas na rin naman ang life expectancy ng mga Pilipino. Pero may mga kontra rin kasi para sa kanila, hindi dapat parusahan ang mga gustong magpahinga na ng maaga lalo na kung matagal na silang nagtrabaho at naghulog sa sistema. At habang pinag-usapan natin yan, napakahalaga ring maintindihan ang transitional clause ng batas. Ayon sa mga insider reports, magkakaroon daw ng transition period mula 2025 hanggang 2026 kung saan parehong tatakbo ang lumang at bagong sistema. Kaya kung isa ka sa mga mag-a-apply bago mag-Nob 10, 2025, may chance pa na ma-process ka under the old rules. Pero kapag pumalo na ang bagong cut-off, automatic ka nang pasok sa revised computation. Kaya ngayon pa lang, kung malapit ka nang mag-retire, baka ito na ang oras para kumpletuhin ang iyong hulog o i-review ang records mo sa RA. Kasi bawat buwan ng contribution ay mahalaga sa bagong sistema. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang mainit na tanong, mas lalaki ba o liliit ang makukuhang pensyon? Depende.
Kung matagal at tuloy-tuloy kang naghulog, mas malaki raw ang possibility na tumaas. Pero kung may mga gap o kulang sa contribution, posibleng bumaba dahil sa bagong weight system. Ang sabi ng SSS, ito raw ay performance-based fairness. Parang incentive system, kung mas disiplina ka, mas malaking reward. Pero syempre, maraming hindi sang-ayon dito. Sabi ng ilang sektor, dapat pantay ang treatment sa lahat dahil hindi naman lahat ng gap ay kasalanan ng miyembro. May mga panahong walang trabaho, may kalamidad, o may pandemya, tulad ng nangyari noong COVID-19. Kaya ngayong lumabas ang bagong batas, marami ang umaasa na magkakaroon ng grace period o amnesty program para sa mga gustong ayusin ang hulog bago mag-take effect ang bagong rules. Ang isa pang nakaka-curious dito ay ang clause tungkol sa medical clearance at employability. Ayon sa ilang draft versions ng batas, pwedeng mag-retire ng mas maaga kung may medical reason, pero kailangan ma-verify ng NAS doctor at DOLE accredited physician. Ibig sabihin, hindi na sapat ang ordinaryong medical certificate. Kailangang dumaan sa mas mahigpit na verification process. At dahil dito, maraming nag-aalala na baka mas tumagal ang proseso ng approval. Kasi kung dati ay ilang linggo lang ang processing ng early retirement, baka ngayon ay umabot ng buwan dahil sa medical verification stage. Isa itong malaking concern lalo na para sa mga may sakit na umaasang agad makakuha ng pensyon para sa gamot at pang-araw-araw na gastusin. Habang lumalalim tayo, napapansin mo ba? Ang bawat clause ng batas na ito ay may dalawang mukha, isa para sa sustainability at isa para sa sakripisyo. Para sa gobyerno, ito ay reform. Pero para sa mga miyembro, ito ay adjustment na may kasamang kaba at tanong. Marami ring nagtatanong, bakit Nobyembre 10, 2025? Ayon sa mga report, ito ang target date ng implementation dahil tapos na raw ang system upgrade ng SSS database ila that time. Ibig sabihin, lahat ng computations at eligibility checks ay magiging automated na, mas mabilis pero mas mahigpit. At kung automated ang system, ibig sabihin mas konti na ang chance ng human discretion. Wala nang palusot, wala nang mano-manong adjustment, puro data. Kaya kung kulang ka kahit isang buwan ng contribution, automatic na yon sa system. Kaya ngayon, ang pinakapraktikal na gawin mo bilang miyembro ay check ang LA contribution record mo ngayon pa lang. Siguraduhin updated, walang gap at tama ang employer posting. Kasi pagdating ng Nobyembre 2025, baka mahirapan ka nang magpa-correct dahil sa automation. Isa pa sa magiging malaking pagbabago ay ang digital verification. Sa bagong batas, lahat ng claims ay dapat may corresponding digital file, scanned IDs, contribution proofs, at updated medical results kung applicable. Kung hindi ka tech-savvy, baka medyo challenging ito sa una. Pero ayon sa RAS, magkakaroon daw ng help centers para dito. Ngayon, may magandang balita rin para sa mga bagong miyembro na magsisimulang maghulog simula 2025 May option na mag-enroll sa Enhanced Early Retirement Plan. Parang supplementary program na pwedeng dagdagan ang contribution mo kada buwan para mas mataas ang pension pagdating ng retirement. Kung ma-manage mo ang dagdag hulog, pwedeng maging game changer ito sa future mo. Pero syempre, balik tayo sa pinakaimportanteng punto, maraming hindi handa sa biglang pagbabago. Marami ang nagtataka kung sapat ang public consultation bago ipasa ang batas. Marami ring nagsasabing sana ay may mas mahabang transition period para makapag-adjust ang mga self-employed at lessee. Kasi isipin mo, may mga taong ilang dekada nang nagbabayad under one rule, tapos biglang bago na lahat sa loob ng isang taon. Kaya sa mga nakikinig ngayon, huwag mong hayaang maunahan ka ng iba. Simulan mo nang ayusin ang record mo, tanungin ang branch mo, at planuhin kung kailan ka magre-retire. Kung tutuusin, ang batas na ito ay parang double-edged sword. Para sa mga disiplinado sa hulog, magandang reward. Pero para sa mga nagkaroon ng struggles sa contribution, pwedeng maging obstacle. Kaya ngayon, mas mahalaga kaysa dati na alam mo ang detalye ng record mo at may plano ka. At kung tutuusin, hindi ito lang basta usapang pensyon. Usapang seguridad ito para sa future mo at ng pamilya mo. Kasi ang NARO pension, yan ang fallback mo pag hindi ka na makapagtrabaho. Kaya kung may pagbabago, dapat informed ka. Hindi pwedeng sa huli ka lang makaalam. Ang tanong ngayon, ito ba talaga ang solusyon para mapalakas ang NIA Fund? O isa lang itong paraan para bawasan ang beneficiaries habang pinapahaba ang hulog ng mga miyembro? Walang malinaw na sagot pa ngayon, pero isang bagay ang sigurado, darating ang Nobyembre 10, 2025 at magbabago ang sistema. Kaya kung may kilala kang LADA member, parents mo, relatives, kaibigan, i-share mo ang video na to sa kanila. Kasi baka hindi pa nila alam na may bagong batas na ganito kalaking epekto. At kung gusto mong malaman ang exact computation sa bagong rules, kung paano magkaiba ang luma at bagong sistema, at kung ano ang strategy para hindi lumiit ang pension mo, yan ang i-feature natin sa next video. Kaya siguraduhin nakasubscribe ka na at naka-on ang notification bell para hindi mo ma-miss. Sa panahon ngayon, hindi sapat na umaasa lang tayo. Dapat, alam natin kung paano gumagalaw ang sistema at kung paano tayo makakalamang dito. Ako si Your Channel Name, at mission namin dito ay tulungan kang manatiling informed, empowered, at handa sa bawat pagbabago sa RAS, GSIS, PhilHealth, at lahat ng benepisyong karapat dapat sa iyo. So kung gusto mong manatiling updated at hindi ka na muling maloko ng fake news o lumang impormasyon, tap mo na ang like button, share sa mga group chat, at mag-subscribe para sabay-sabay tayong makapaghanda bago pa dumating ang bagong era ng NARA Retirement Rules.